So what's up mga katiktik, at ayan nga, nasa Antique na naman tayo. Bali kasama nga pala namin dyan yung mga first timer namin pinsan na nakarating dito sa Antique. Gawa na ever since talaga guys, hindi pa sila nakapunta dito. Bali galing nga pala yung iba dyan sa Manila, tapos iba galing ibang bansa. Bali biglaan nga lang talaga itong pagbakasyon ni Ate Bombay dito sa Pilipinas. Dahil naalala ko, kinakantsawan ko lang siya na umuwi ka kaya ng Antique para naman makapunta ka doon. At ayun nga, tinotoo, umuwi dito sa Pilipinas at pumunta kagad sa Antique. Ending, pati tuloy ako, napabalik ng Antique nang wala sa oras. Bali ayun nga, pagkadating ko kagad ng Antique galing Manila, ay dumiretso kagad kami sa Malumpati para naman makita nila yung pinakamalinis na tubig talaga dito sa Antique. Tapos kinabukasan, ito nga, nasa biyahe kami, papunta naman kami ng Culasi, Antique, dun sa may Madja-as Park. Bali bagong park lang yan dito sa part ng Antique, which is sa Culasi. Siyempre dahil bago yon, kailangan namin mapuntahan yon.
Mahiyain. <laughs> Ano guys, first time nila dito sa Antique.
Ayun, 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 mga taga Manila.
Ayan, ayan yung mga ginagala namin dito. Oh. Ayan, ayan, oh, isa pa to. Oh. After ilang taon, ngayon lang umuwi ng probinsya.
After nga namin dito sa reception, ay umakyat na rin kami para makita kung gaano nga ba kaganda talaga dito sa Madja-as Park. Nagtrending kasi ito sa social media simula nung nag-open sila, kaya hindi namin pinalampas na puntahan din to.
So yun guys, ang entrance dito is 250 para sa regular, 200 less 20% sa senior which is 200 pesos, tapos 150 sa mga bata.
Ay, sakay tayo dun, dali!
Dali na, experience nyo na lahat.
So ayun nga guys, bali yung cart na yan is free na sakyan para umikot dito sa Madja-as Park. At ayan nga, syempre mas marami kaming bata na kasama, eh sinamahan ko na rin yung mga bata para mag-enjoy din naman. Pero yung sa totoo lang, ako talaga yung nag-enjoy dyan. <laughs> Tingnan nyo guys.
Bye-bye! Bye-bye! Susulat kami! Hawakan mo ba yung ate niya? Yay!
Oh, di ba? Pag sumakay ka dito, mae-enjoy mo rin din talaga yung mga view. Medyo maliit lang iniikutan nitong cart, pero napakalaki nito kapag nandito kayo sa loob mismo ng Madja-as Park. After nga namin ma-experience yung cart, eh pumasok na rin kami dito sa Jurassic Mountain nila. Pagpasok mo nga dito, eh meron kang makikita na gawa sa sementong ahas na doon ka papasok pababa nitong Jurassic Mountain.
Ay, ganda dito guys. Diba? Hindi lang mga bata yung nag-enjoy dito, pati mga matanda na rin. Wow, nasa labas tayo ng bukana na kami. Wow, ganda. Linis ng tubig, oh.
Pagdating mo nga dito sa baba ay meron din silang pool dito. Ang pagkakaalam ko pwede rin maligo dyan, pero dahil sobrang lamig ng pagpunta namin dyan ay hindi na rin kami naligo at wala rin kami mga baon na damit. Pagkaakyat mo nga ay ito naman yung makikita mo, para siyang Venice Grand Canal. Syempre hindi pwedeng hindi natin subukan at sakyan yan. Bale guys, kapag andyan na kayo sa loob ng Madja-as Park, libre na yan lahat ng pwede mong gamitin dyan. Wala ka nang babayaran kaya yung ride dyan is free na rin.
Ano na lang, see you na lang ano. Batangas kuya. Batangas. <laughs>
Kaya sir, kami duro lang to eh.
Hey, ganda dito guys. Hey. Malakas yung alon mamaya, sumakay na kayo.
Oh, di ba? Malakas na yung alon mamaya. Tayo, tapo na.
<laughs>
Kaya ba kayo? Ang okay mo, kinaya.
Sulat kayo ah. <laughs>
Pakabilisan kasi mo na. Ako kinakabahan sa kanila eh. Siyempre mo!
Ito naman.
Ay, teka lang, wait.
Pag may nangyari sa akin, pag tumawid, lalangoy ko agad, sisiyak agad sa sagipin ko.
Tignan mo, tatlo agad, di niya alam kung sino unahin.
Di pa naman di marunong lumangoy.
Ano daw? Wala akong naintindihan sa sinabi ko. <laughs> Tong si Ana Marie naman masyado nagala sa Disney Princess. Iba talaga kapag golden child, di pwede magasgasan.
<laughs>
Takot kami.
After nga namin, eh, inabutan kami ng ulan, kaya naisipan muna namin sumilong dito at syempre para na rin kumain. Ang malas talaga, inabutan talaga kami ng malakas na ulan. Yung tipong gusto pa namin mag horseback riding pero parang nangangamba na kami na hindi na namin maabutan gawa na sobra talaga lakas ng ulan. Pero ayun nga, awa ng Diyos, eh pinagbigyan din kami. Loko-loko nga tong si Kuya eh, pinabayaan ba naman ako eh, hindi naman ako marunong magmaniobra ng kabayo. After nga namin makasakay dito sa kabayo eh, naisipan na rin namin umuwi gawa na maghahapon na. Gawa na kinabukasan eh, babiyahe pa sila Ana Marie pabalik naman dun sa Libacao, Aklan. Yun lamang, hanggang sa muli!